Ayan na yung ating bawang, tumubo na. Ang ganda ng kanyang tubo. Ayan. Ayan guys, may share ko sa inyo kung paano magpatubo ng garlic. Ayan, so ilagay lang ninyo sa container and then spray-sprayhan ninyo konti. Then sa 1 week or 2 weeks, ayan, lalabas na ang sprout ng ating bawang. So ayan, ganyan lang guys, sa container. Kung may container kayo na plastic na ganyan, pwede. So ilagay ng inyong mga lababo. Ayan, tutubo yan guys, basta nisprayhan nyo lang siya. Ayan, huwag nyo marami guys, spray-spray lang para hindi siya masira. Ayan, tutubo yan guys, i-share ko sa inyo kung tutubo yan.
You are my fire, the one desire, believe when I
So, yan guys, as you can see, 2 days pa lang may tumubo na. Yan, as you can see, marami ng tubo mga yan. So, itatanim na natin sa labas guys. May nagsabi sa akin, mas mainam daw kung may tubo ng ganyang konti, huwag mo na daw hintayin na may ugat bago itanim kasi malalanta. Mas maganda daw kapag may tubong konting ganyan, itatanim mo na para hindi siya malalanta pag hiniwa-hiwalay mo sila. So, ayan, punta tayo sa labas para magtanim ng garlic or bawang kung tawagin sa Tagalog. Ayan, tara sa harapan. So yan guys, nakahanda na itong pagtataniman natin ng bawang. Kukultibatin lang natin guys para maano ulit yung ano ng lupa. Ayan, malambot. Ayan. So gagamit tayo dito ng ating kamay para magtanim. Ayan, so magtatanim na tayo. Ayan, so ayan guys, ang kinuha ko lang yung tumubo talaga. As you can see, ayan, may tubo na mga yan. Hindi ko na kinuha yung walang tubo pa. Ayan, yung mga may tubo lang itatanim natin. So start na tayo dito. May nagsabi kasi guys na mas maganda kapag konti pa lang yung tubo, itanim mo na kaysa yung hintayin mo pa yung magkaugat siya. Naku, malalanta daw kapag hinihiwa-hiwalay mo. Ayan, so try natin. Wala naman mang pangit na ano kapag ano, hindi natin sundin yung sinasabi nila na idea. Ayan, so balikan ko kayo mamaya guys kapag may tanim natin mga to. Bawang.
So yan guys, naitanim na natin. Diniligan ko lang siya, then i-update ko kayo kung tumubo na yung ating tanim na bawang. Ayan. So yan guys, update sa ating garlic or bawang. Ayan, tumubo na guys, ang ganda. Napakaganda pala guys yung suggestion ng ating viewers na konti lang ang tubo itatanim mo na. So maganda daw ang kanyang tubo. So actually yan na nga, tama nga yung suggestion ng ating viewers. Ayan, salamat sa ating viewers from Bataan. Ayan, salamat Ate Anggi. Ayan, naniwala ako. So tama naman yung sinabi niya guys, kasi once na tinanim mo ito na tumubo na tapos paghiwa-hiwalayin mo sa may buong garlic, malalanta na. Try ko na kasi yun. So try ko yung sinabi niya, tama nga. And yung sobra ko guys, mayroon pa dyan dalawang paso din. Ayan. So yan na guys, yung ating garlic na update sa ating tanim noon at pinatubo natin. Ayan, so God bless us all. Thank you, thank you sa ating viewers na nagsuggest sa atin. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe kay Joemar Viloria Channel, please subscribe Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela. Bye-bye!